So yun na mga paps, good morning sa inyong lahat. At nakakuha na tayo ng first book at naibaba na rin natin dito sa may, ano ba lugar to? School ng uh, Bagumbong mga paps. Alright, so waiting na lang tayo kasi nakadrop na tayo, nakapag-drop na tayo. Waiting na lang tayo ng another book mga paps. Shoutout sa mga estudyante na to. Aral kayo ng mabuti ha. So dito lang muna tayo sa may seven eleven mga paps. At uh, maghihintay tayo rito ng book kung may papasok na book. So pag naghintay tayo dito ng uh, five minutes at walang pumasok, lipat tayo ng destination. Yung, yung isang nag-comment sa video natin na pwede mag-request kung papaano mag-cancel ng book. So yun na, ituturo natin pero hindi natin i-manual kagaya ng i-cancel. Ituturo ko lang kung paano i-cancel. So i-share lang natin dahil may nag-request. So ganito lang po yan. Una, gagawin mo is pupunta ka rito sa may uh, support. Pipindutin mo lang yung support na yan. Pero bago ka pumunta sa support na yan, i-screenshot mo muna yung book na i-cancel mo mga paps. Kasi kukunin mo dun yung details. Kukunin mo yung uh, uh, booking number. Isa-sign up mo yon dito sa support. Pagka-sign up mo kasi doon, hindi ka pwedeng bumalik. Ilalagay mo lang siya doon sa pinaka ano mo, profile mo para pag in-exit mo, makikita mo pa rin siya. Kailangan tanda mo yung number kasi madami yon yung booking number. Isa-sign up mo lang yun doon. Ilalagay mo lang doon yung uh, license number mo, tapos email address, pangalan mo, number mo, tapos yung reason kung bakit mo kakanselin. Tapos isasubmit mo na yan diyan kay ano. Tapos mag-waiting ka lang ng one to five minutes. Ayan. Bibigyan na kaagad nila ng response yan. I-email ka kaagad ni ano, ni office ng Joyride. So ganun lang kasimple mga paps. Madali lang mag-cancel ng book. Madali lang. Napakadali lang mag-cancel ng book mga paps. Promise. Lalo na yung mga ano, ang unsource, yung kunyari hindi sumasagot sa tawag. Madali lang i-cancel yung mga paps. Kunyari, mga five minutes ka na naghintay, tapos hindi sumasagot. Hindi sumasagot sa tawag, hindi nagte-text. Pwede nyo i-cancel kaagad yun. Basta punta kayo ng support. I, ano nyo yun, ipa-private chat nyo dun sa office. Alright, so sana nakatulong yung mga paps. Hindi ko na may ano. Madali lang naman yung mga paps. Kunyari ito, ayan, pindutin mo to. Tapos ayan, isa, sasubmit mo lang yan dyan. Lalagay mo lang dito full name. Full name, tapos yung ano nga, yung uh, register mobile number mo.
Ay, may pumasok na book. Tapos ay di lahat itatype mo lang dito. Makikita mo lang naman yan dyan mga paps. Hello, good morning po. Ah, pa Joyride po, pa-wait na lang po. Uh, on the way na ako. Andito po sa may ano, ano ba yung school to? School ng elementary, high school, senior high. Ano ba to? One, one point seven sir, one point seven kilometer. one point seven. one point seven kilometer sir. one point seven kilometer. Makakapaghintay kayo sir? eight minutes lang. eight minutes po, eight minutes. Ah, okay, sige, okay lang. Ah, cancel mo na lang po. Pagka ano. Okay, sige sir. Sige po. So yun mga paps, bali hindi makakapaghintay si sir. At malilate na daw. So one point seven yung pick up location natin sa kanya, eh ika-cancel na lang daw. So mas mabuti na rin yun kaysa naman sa hindi tayo tumawag, i-confirm natin. Baka mamaya nasa biyahe tayo, syempre matraffic, malayo. Biglang cancelin, mas magagastusan tayo. Mas okay na yung sila yung mag-cancel na. Para at least habang maaga pa na na-cancel na, makancel na kaagad para malaman din natin kung maghihintay ba siya o hindi, di ba? So maghintay na lang tayo na cancelin. O ayan, kinancel na mga paps. All goods in the hoods naman yun mga paps, kasi ganun lang. Kung may pantawag kayo hanggat maaga bago kayo umabante, tawagan nyo na kaagad or i-text nyo na kaagad yung number para malaman nila kung aalis ka na ba or pupunta ka na ba doon. Kasi syempre yung iba nagmamadali, 'di ba? Kagaya nun, buti na lang kasi nagdadalawang isip din talaga ako. Kasi one point nine talaga yon mula dun sa pasok. one point nine kilometer, eh medyo malayo yon mga paps. Kaya confirm natin kung maghihintay siya o hindi. Eh hindi na daw, malilate na. Okay lang yun. So ito ay pumasok na naman sa atin na book mga paps. one point eight kilometer din. Sa atin pa rin ata to. Ito pa rin yun.
Malayo eh. Ano, one six eight. Sa akin pa rin pumasok yung book niya. <laughs> Ang lupit naman nun. Kinancel na sa atin tapos ako pa rin ang pinasukan ng book. <laughs> Okay, all goods in the hood mga paps. So yun mga paps, good morning sa inyong lahat. Kuha tayo ng pangalawang book natin. Pangalawa pa lang natin to mga paps. Kasi kinancel yung pangalawa natin kanina. So pangalawa pa lang to. Hintayin lang natin si ma'am. Palabas na yan. Ready tayo ng shower cap. So sa mga bumabiyahe mga paps, mas maganda meron kayong prepare. Prepared kayo sa sh-, ganitong shower cap. Diba? Tapos syempre, linisin natin yung helmet. Lagi nating linisin para hindi nag-hygiene. Diba? Tama ba? Saan na kaya yan si ma'am? Ay, good morning po ma'am. Ito po.
Head west on Manangel Street toward Dolmar Avenue, then turn left onto Dolmar Avenue.
Suot na lang ako ma'am. Medyo malayo-malayo ang biyahe natin ma'am ah.
Despite heavier than usual traffic, you should reach your
Sa North.
Pa?
Sa may ano, sa may M R T.
destination by seven forty-six A M
Ah, po.
Sa may ano, sa tabi ng Sogo, kuya.
Mm, iikot tayo?
Ha?
You are on the route despite heavier than usual traffic.
Iikot tayo?
Basta dun sa may tabi siya ng Sogo.
You should reach
Mm, sige, sige ma'am.
'Di ba yung signal ng North, kakanan ka?
Mm. Okay, sige ma'am. Ay. Okay na ma'am.
Opo.
May daan pa rito?
Opo, dito. Dito lang yung daan.
Turn left onto Dolmar Avenue.
Oo nga pala, dito pala ako galing. <laughs>
Turn right onto Route Lot one.
Ano oras pasok mo ma'am?
Wala pong time.
Ah, wala naman.
Opo.
Kasi medyo matraffic-traffic ng konti dito sa ano eh.
Wala naman po.
Labak-labak.
Kala ko ikaw ulit yung ano eh, yung pumasok na book. May pumasok sa akin na book, eh, ano, pinakancel.
Ah.
Opo. <laughs> Hindi ko naman kasalanan yun, sa akin pumasok yung book eh.
Oo.
'Di ba? At least inaccept ko pa rin.
Oo nga.
Pero ano, nakiusap naman. Okay na rin yun. Mas ma-, ay sorry. Mas maganda talaga ano eh, kinakan-, ah, tinatawagan muna bago ka umalis. Kasi pagka ganong malayo, minsan, oh, minsan nakaalis ka na tas hindi ka tumawag.
Hindi maghintay.
Nasa kalahatian ng, nasa kalahatian ka na ng pag-pick up tapos biglang kakansilin.
Ah, may gano'n?
Oo, meron. Yung minsan nga, nandun ka na sa mismong tapat, yung tatawagan mo na lang, kakansilin pa eh.
Hala.
Nangyari sa akin yun ilang beses na. Kaya ako tumatawag. Tumatawag ako talaga, tumatawag. Tinatawagan ko. Nangyayari yun sa mga ano, dun sa mga malilate na.
Ah, sa mga male-late.
Oo, yung late na rin nag-book.
Ba't kasi late na?
Alanganin yung booking.
Hindi kasi minsan late na yung pag-a-accept ng book, eh.
Ano naman yun, nangyayari naman yun minsan, yung, alam mo yun, yung parang lag.
Ah.
Oh, na-accept na ng, na-accept na ng ano, ng driver. Yun pa, sa, dun sa nag-book, hindi pa.
Ah, gano'n.
Oo, kaya nangyayari, kinakancel, ano, inuulit niya, kinakancel.
Ay, oo.
Nangyayari yun, ma'am, ganun. Yung akala mo wala pang uma-accept, yung pala na-accept na. Ah, ano yun, delay.
Ah, delay naman.
Delay yung ano nun.
Kaya ika-cancel mo kasi wala naman nag-a-accept, eh.
Oo. Dito tayo daan, ma'am.
Opo.
Ready mo yung puwet mo rito, malubak. <laughs> Oh, alright mga paps. Dito na tayo sa may, ano ba to? Ah, EDSA. EDSA Monumento. Ah, dito sa may Sugo L R T Station mga paps. Na-drop na natin yung ating pasahero, si Ma'am Hana. So complete na lang natin mga paps. Ah, kinuha ko to kahit J R paid kasi twenty-eight pesos na lang yung ating, ah, balance. So papasok ngayon yung top up niya sa atin. Ayan, naging one seventy-one. Okay, kuha na lang ulit tayo ng ano, ng book na cash. Alright?
May cash na naman tayo eh. one hundred seven kanina yung first book natin. So ito, pangalawa pa lang natin mga paps kasi tanghali na rin naman tayo lumabas. And then natutuwa ako kasi in-advisean tayo ni ma'am ng napakaganda. So tatandaan ko lahat ng in-advise ni ma'am para sa relationship ng uh, namin dalawang mag-asawa. Thank you so much, ma'am. So pinasukan tayo ng book. Tingnan natin. M R T station. Oh, dito lang to. Ah, one point sa kabila. Novaliches, Caloocan. Alright. Nakakuha tayo ng book dito, ma'am. Tawagan lang natin. Hagdan. So, nakakuha na tayo mga paps. Tawagan lang natin. Hello po. Saan kayo banda, sir? Ah, sa may sugo? Sa may sugo? Ah, ah. Nandito ako sa kabila, sir. Ting Pauwi na ba kayo, sir? Pauwi na ba kayo? Uuwi na ba kayo? Caloocan to, di ba, sir? Ay, hindi. Huwag niyo cancelin, sir. Kasi taga ron lang din ako kaya kukuhanin ko yung book niyo. Papasok ba kayo o uuwi? Ah, sige. Paka pahintay na lang ako, sir. At iikot lang ako. U-turn lang ako. Okay, sige, sir. May shower cap ka pa? Paps. Ang safe. <laughs> Bilis ng oras. eight na. eight na kaagad. Eh, thank you, sir. May motor pala si kuya. Bakit di mo hatid? <laughs> Ah, magkaiba ka. Ah. Sa kanya sa Barte, no? Ang traffic pa naman dun. <laughs> Ma'am. Yung bag mo ma'am, dyan na lang. Upya. Sige ma'am. Bukas daw bag. Nakalock na yung helmet ma'am. Dito na kami kaya. Sabi ko sa kanya dapat ano.
Ha?
Sabi ko sa kanya dapat hinatid na lang niya. <laughs> Eh magkaiba daw kayo ng ano, ng way.
Oh.
Tama ba? May daan ba rito?
Meron.
Sa Barte. Ang layo ang pasok mo yun, no ma'am? Matraffic dyan eh. Sa Barte. Nagbubunot ka ng ipin? <laughs> Dental clinic pala to eh. O, diba? Hala.
Ano yung camera niyo, kuya? GoPro?
GoPro. Nagbablog kasi ako eh. Naka-vlog tayo. <laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Nagbablog ako yung ano, yung biyahe ko bin, ano, binablog ko. Uh, okay na to ma'am?
Thank you po. Okay na po.
Okay. Ingat ma'am, mamaya pag-uwi. <laughs> Alright mga paps, na-drop na natin dito yung ating pang-apat. Pang-apat pa lang natin dito mga paps. Alas ano na, alas nuwebe na. <laughs> Grabe. Okay lang yun mga paps. So yun mga paps, drop off na natin dito si Madam. Si Madam Kat. So clinic to. Alam nyo na, pag clinic, dental clinic, pinubunot niyan mga buhok. Eh, yung mga anit, ay, este, ano pala. Pinubunutan niya siyempre mga ipin or nagbe-brace sila. Mga ganyan, ayan o. Orthodon, orthodontic. Ang ganun ba yun? Ito lang tayo mga paps. Dito na lang tayo sa may Almar daan. Almar na lang tayo. Kasi ganun din naman eh. Mag-E S M pa tayo. So dito na lang, dahan-dahan na lang tayo dito. Tapos pag may nakita tayo ng mamihan mga paps, kain muna tayo. So yun mga paps, uwi na ako. Dito, alam ko may daan dito eh. Hindi ko lang alam kung saan ang labas nito. Camarin. Ah, Camarin Avenue. Ah, okay. Ang labas nito, meron dito, meron, meron, meron. Alam ko meron dito.
Ang labas nito ay dun sa may uh, Maligaya. Oo. Oo. <laughs> So yun mga paps, uwi na tayo. Uwi na muna tayo mga paps. So dun sa mga viewers natin dyan na nakaabot dito sa vlog ko na to, maraming maraming thank you sa inyo, no? So hindi ko alam kung saan ako dadaan dito dahil nga uuwi na ako. <laughs> So alam ko may daan dito eh. May daan dito mga paps. Diamond Road. So hindi ko alam kung dito ba yun or dito. Titingnan natin. Pag wala rito, balik tayo. So yun nga mga paps, yun sa mga nakaabot dito sa dulo ng vlog ko na to ay maraming maraming salamat. And then pa-like and share ng mga ng video natin mga paps. And kung hindi ka pa nakasubscribe, eh i-subscribe mo na rin mga paps. Mali yung daan natin. Alright? So tuloy-tuloy lang tayo kahit na may may papatlang-patlang na pag-upload, eh hindi pa rin tayo i-stop. Pag may pagkakataon na uh, makagawa tayo ng vlog, magba-vlog pa rin tayo. So huwag kayong mahiya na mag-comment. Kontakin niyo ako kung meron kayong gustong i-endorse. <laughs> Kung may gusto, kunyari helmet or kaya mga motor parts, yung mga accessories, pwede niyo kontakin pag napanood niyo to kung meron kayong business. Hindi ako magpapabayad mga paps. Sa mga may-ari ng mga business na yan, hindi ako magpapabayad. I-endorse natin yung inyong uh, ano, uh, product. Product ba? I mean, uh, hindi ako magpapabayad dun sa ano nyo, dun sa pag-endorse ko. Kasi hindi pa naman tayo sikat eh, di ba? At least kahit pa paano makikita na sa YouTube yung inyong mga mga binebenta or ano man yan, di ba? Pre-endorse, oh, di ba? So ano na lang yon, uh, pasasalamat na lang, di ba? At least may magtitiwala, di ba? Ganon. <laughs> So yun mga paps, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan napunta na ito? Alright. Lagi natin tatandaan mga paps, ingat tayo lagi sa biyahe kasi may mga mahal tayo sa buhay na lagi naghihintay sa atin. Kaya ride safe everyone. Bye bye. So uwi na ang inyong Kuya Mark. See you next vlog. Bye bye. Ride safe.